Good afternoon. Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tayo ngayon ay pupuntang Lipa. Anong gagawin natin sa Lipa? Wala lang, tatambay at kakain. Puntahan natin yung uh, medyo trending na nakikita kong kainan sa Lipa, which is isang uh, Mexican restaurant. Que Pasa ata yun. Bomba daw. <laughs> Hindi naman tayo big bike. Hindi tayo mga bomba. Medyo malamig na. Ah, ibig sabihin nasa Lipa na tayo. Hirap naman itong overtakean. Sa saan tayo papagas? Ah, sa Shell na lang.
Full tank tayo, sir.
Opo, ah, uh, pulto. Ah, sakto. Ito po.
May Go Plus tayo, sir.
Wala po eh.
Sige po, ingat po.
Thank you, boss. Ah, pang yosi. Palabas na po tayo ng uh, mataas na kahoy. Mag-signal na tayo. Yan, Que Pasa Mexican Cantina. Nandito tayo, guys. Let's go. Ito pala yung menu nila. May uh, starters, tacos, tapos ano pa ba? Quesadilla, rice bowls, fajita, at saka burritos. Yan guys, uh, dumating na yung order natin. Ayun. Sarap ng kain natin dito sa Que Pasa Mexican Cantina. Uh, craving satisfied. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, mga best friends.